Hello, good morning guys. Ito nga pala yung organic egg. Okay? Last September 10, nag-try ako magawa ng itlog na maalat. So, ngayon is I think October 2. So, 22 days. So, tingnan natin kung success nga ba yung paggawa ko ng itlog na maalat. Buksan na natin guys. Wow! Ito siya. Nilaga ko lang siya guys ng 40 minutes. Pero I think okay naman siya. Tingnan natin yung gitna. Ayan. And ito po. Ito siya. Success nga po. And try natin. Maalat nga. So, success yung unang try ko. Perfect. So, next videos ko, papakita ko sa inyo kung paano yung procedure, paano magawa ng homemade itlog na maalat. Thank you guys.